Hi guys! Nangunguha kami ng ano, yung bunga ng balatong munggo.
Munggo.
Ayan oh. Ayan. Tagakuha yung pinsan ko kasi may uod. I feel ano, scared. May mga maitim-itim.
Oh, wala pa nagpitos.
Ayan. <clears throat> Ayan oh. Nangunguha kami dito sa tanim nila. Pag may tinanim, may aanihin.
Hmm.
Diba? Ayan pa oh. Doon tayo sana. Ang dami. <clears throat> Ayan, diba? Sabi nga, pag may aanihin, may, ay, may tanim, may aanihin. Marami pang bunga. Marami pang bulaklak, oh.
Kadupay mo, makauma mo tagpiros mo.
Sige ah. One, ano, cooking. For all. For all. For all. For one all. Ayan, dami na, oh. Isang timba na yan. Ayan pa, besh, oh. Isa. Ayan. Ayan pa sa silok, ang dami. Oh, di ba? Akala mo lang wala. Hindi. Meron. Ayan pa, oh. Mas nakakikita ako sa pinsan ko, wala na yatang ano to, mahina ng mata ang pinsan ko, guys. Na tumatanda na lang, oh. Pero maganda pa rin. Ayan. Di ba ang dami?
Hmm.
Hindi sila kumukuha, mga lalaki.
Ngumpay ah. Mga sadot.
Ayan pa, oh, malaki, besh.
Mga lalaki. Ah.
May isa pang malaki ito, no? Oh, di ba? Hanggang doon.
Isa kargaan ti kurato sa luyo.
Mm-mm. Tapos hipon ra. Hipon.
Tas Robin. Robin pa ba talaga?
Ando may galala?
Oo mo. Mabagbo mo to. Agungungot damot siguro dito.
Da. Ni?
Ano ka dyan?
Adatabuli din.
Mata nga kawayan eh. Ito dala ko.
Ah?
Hmm.
May lusutan ba dyan?
Mm-mm. Awan.
Puntan tabi ah.
Ang lusutan to to.